Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, tatandaan nga nito ni Farah kung saan niya unang natagpuan itong sina Lucy at Darius sa restaurant na ito. Kung kaya't naisip nga nito na baka ito nga ang restaurant kung saan ay nag-celebrate ng wedding anniversary ang dalawang ito. So tumama naman si Farah kung kaya't nakapunta rin naman siya doon kahit na minali nga siya nito ni Joyce. Ngunit ang isang malaking problema nga nito ay hindi niya alam yung sinasabi ni Darius na usual na ino-order ni Farah or ni Lucy dito sa restaurant na ito. So magtataka nga ba itong si Darius dahil medyo kakaiba ang o-orderin nga nito ni Farah. Samantala nag-uusap naman si Lucy at itong si Cheska na pag-usapan nga nila yung way ng pakikipag-communicate nila kay Mamita lalo't hindi nga ito nakakapagsalita. Kung kaya't binigyan niya nga ito ng letter board at nakapagsulat nga roon si Mamita ng pangalang Berta. Ngunit ano nga ba ang ibig sabihin ni Mamita na ito? Yun ba ay upang hanapin si Berta? Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa Stolen Life.